O ngayon, kung hindi niya pala budget yung mga in-insert, bakit niya pinirmahan? Simpleng analogy, mga kabatas natin. Pumunta tayo sa restaurant. Okay? Pumunta tayo sa restaurant. Tatlong mesa tayo. Kasi hindi tayo kasya sa isang malaking mesa eh. Di ba? O ngayon, ako yung maglilibre. Call me the president. Okay? Call me the president. Ngayon, doon sa mesa ko, may in-order akong crispy pata. Okay? Mesa number 2, may in-order siyang crispy pata din, tapos mga soft drinks. Doon sa kabila, mga kabatas natin, umorder siya ng crispy pata. Pareho ng in-order namin doon sa table 1, 2 at 3. Pero nag-insert siya ng kare-kare. So doon sa table number 3, mga kabatas natin, nag-insert siya ng kare-kare. Ngayon, sabi ko doon sa waiter, "Waiter, bill. Sa akin lahat pupunta ng bill." Di ba?